Ayan mga kabesfriend, bali may dinalaw nga po tayo dito po sa area ng Cabanatuan City. Ayan, madalang na nga po tayo nakakapag-upload sa ngayon mga kabesfriend dahil dumating po yung ating big boss at pinagmamaneho po muna natin siya. Bali, 3 buwan lang po siya rito sa Pilipinas kaya tayo po yung nautusan na ipagmaneho siya. Kaya hindi na po tayo nakaka-upload gaano ng mga video natin mga kabesfriend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong mga video at napadaan po sa inyong mga cellphone ng aming mga video, ayan, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. At pakipollow na rin po ang aming FB page. Ayan, bali yan po yung alaga ni ate, ni madam, yung dinalaw po natin dyan sa gawing Cabanatuan. Sinilip po natin, tinignan po natin yung alaga niya kung ano po ba yung lagay. Bali, ganyan nga po yung tubig dahil nilalagyan po nila yan ng molasses. Mga kabest friend, ayan po yung alaga niya, oh. Ayan, pag ganyan na po kalalaki, pwede na po natin pakainin yan ng mga mortality. Bali, tataga-tagain po natin mga kabest friend para makain po nila agad. Bali, parang hindi naman po yung masyadong giniling, yung sakto lang po ba. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga good quality na fingerlings, mapatilapia po yan o mapahito mga kabest friend, eh. Mag-PM lang po kayo sa akin at bibigyan ko po kayo ng mga pangalaga nyo ng mga quality. Ayan si Madam, bali nung nakaraan tayo po ang nagbigay sa kanya ng mga alaga niya. Sa ngayon po kasi hindi po natin siya nabigyan. Bali tayo na lang po yung dumalaw sa kanya para makita natin yung area niya at yung kanyang mga alaga kung ano po ba yung lagay. Bali nung kumukuha po kasi sa atin si Madam, wala po tayo na available na yung gusto niyang size. Eh, kahit saan naman po kayo kumuha mga kabest friend, wala pong problema ron. Kung gusto niyo po na silipin namin ang inyong mga alaga, kahit saan po kayo nanguha ng inyong pangalaga, isilipin po namin yan kung may time po kami mga kabest friend. Ayan, big shoutout po sa mga nakakapanood ng aming mga video. Lalong-lalo na po yung mga OFW na sumusubaybay sa aming mga video. Thank you po ng marami mga madam sir. Ayan, sa mga naging customer namin, lalong-lalo na po dito po sa Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo mga kabest friend. At sa mga naging customer namin dyan po sa gawing Isabela, dyan po sa Tarlac, Pangasinan, La Union, Ilocos, ayan, thank you po ng marami. At yung mga taga-Abra po na pumupunta po rito sa aming area, ng mga customer namin, ng mga matagal na mga kabest friend, ayan, big shoutout po sa inyo.
Ayan, thank you po ng marami at salamat po sa suporta nyo sa aming mga video at sa aming mga good quality fingerlings. Ayan, makakaasa po kayo mga ka-best friend na pagbubutihin pa po namin ang aming pagbibigay serbisyo sa inyo mga ka-best friend para yung mga baguhan po na nag-aalaga ng mga isda eh magkaroon po sila ng idea pag napanood po yung aming mga video. Bali, mag-upload pa po tayo ng mas marami pang video. Hindi pa lang po natin gaanong naharap po sa ngayon. Pero pagka nakaalis na po yung ating big boss at nakalipad na po ulit, eh, mag-upload na po tayo ng marami mga ka-best friend. Kaya hindi po natin naharap. Bali, medyo nagiging busy po tayo sa mga panahon po ngayon mga ka-best friend. Sinisingit-singit na lang po natin katulad nga po nitong video na to. Yung biglaan po na pagdalaw ko sa customer. Ayan mga ka-best friend. Nung nakaraan tayo pong nagbigay sa kanya ng alaga niya. Sa ngayon po hindi po tayong nakapagbigay sa kanya ng alaga. Ayan. Ayan po yung kanyang setup mga ka-best friend ng concrete pan niya. Bali pinaghuhukay nga po natin siya para mas maganda po sa lupa. Sabi ko nga po kay madam. At bali yan nga po mga ka-best friend. Yung concrete pan niya, ganyan po yung setup niya. Bali nilalagyan niya po ng mga molasses. Ayan, bali nagpapakawala po siya ng pangalaga niya mga ka-best friend. Bali pinasilip niya lang po sa atin. Ayan, salamat po ma'am sa tiwala. Dahil sa akin po kayo nagtitiwala na magpadalaw o magpakonsulta. Ayan, thank you po ng marami, madam. Bale, yan po, yung pinapakawalan po ni madam na yan. Ayan po, oh. Isda rin po yan, mga ka-best friend. Ayan, bale, dinalaw lang po natin siya. At dinalan po natin ng konting pangalaga niya, mga ka-best friend. Di ko lang po alam, mga ka-best friend, kung saan po galing yung hito niya, kung saan niya po kinuha. Hindi na rin po sa atin sinabi ni madam. Okay lang po yan, madam, kung saan po kayo nakakaluwag o kung saan po kayo mas mabilis na makaka-order ng inyong mga pangalaga. Wala pang problema yun, madam. Kahit tawagan niyo lang po ako para masilip po natin yung inyong mga alaga. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.